Hello, good morning sa inyong mga palangga, mga karils. Ana mi sa kantin karon ug mao ni among mga baligya. Udto na pero daghan pa kay mi og mga baligya, guys. Oh. Grabe kadaghan pagbaligya. Good morning sa inyo. Anhiyo na to ang maligya diri halo-halo nga ako igsuon. So ako ang nag-suggest niya nga mamaligya og halo-halo. Kumusta atong mga halo-halo diha? Palitan kayo kay daghan kay namalit. Maayo ni siya kay nutritious. Oh, mo ni siya akong igsuon nga negosyante na pod. Diskarte lang sa buhay para makakaon, mabuhi ta. Oh. Yan, daghan kay sila og customer oh. Oh, click kayo ang amo ang naplanuhan nga halo-halo stall. Oh. Diba? Palit na mo, palit na mo, palit na mo. Oh, palit mo. Unsa may inyo ikasulti sa halo-halo?
Lami kayo.
Lami kayo? <laughs> Gang! Unsay ikasulti niyo sa halo-halo? Lami?
Lami dili.
Ah, lami kayo. Oh. Oh, follow niya mo sa atong Facebook ha. Uy, uy, follow mo sa akong Facebook channel o sa akong YouTube. Una pa. Ah,
Wala, palit ka?
Diba? Palalitan kayo ang iyang ko ano. Palalitan kaayo, diba? Diskarte lang sa buhay kay kung magtanga-tanga ta dili ta makakwarta, dili ta maka kita og kwarta. Oh, mana siya.
Ay, muha na.
Asa? Oh, collab ta, collab. Mag-collab ta. Hello, hello. Na vlogger din gamatoy nga bata. Oh. Nag-vlog-vlog gud siya. Oh. Oh, follow my Na vlogger nga bata diri nga gamatoy ha? Unsay mo ah?
Palit ko gapte.
Hot cake. Listing gamay dako. Oh, kuha diya. Ah. Kuha ang gulay na mo diri sa mong feeding, daghan kaayo na may loy. Ah. Ano? Mo ni rasyon sa mga bata dinhi.
Tay bana eh.
Ah, Gwapa kay amo ang teacher kay ngano man ang dughan ani ang kasing ani kay murag
Hi. Ba. Sa ako na lang.
Nagtibok-tibok.
Lahi na atong bana ron.
Lisda. Hi guys, mo ni amo ang mga crew diri sa kitchen nga mga gwapa.
Sugod ako diri no.
Rasyon naghatag sa mua, munggos isa ka yahoo.
Wow, munggos lang.
Lami kayo ni kay ang subak ani.
Oh, lami bitaw, lami.
Chicken, mga oratan jingke. Oh, ayan.
Lami